Sometimes people look at me and think I'm okay. Pero sa tinuod lang, dili lalim akong gyagian. Every day, I wake up fighting battles na dili makita sa uban. Severe anxiety, depression, kanabitong murag na akay gubot sulod sa imong utok na dili ni mong maexpeng bisan kinsa. Usahay, makaingon ko. Lord, kapoy na. Unsaon nako' ni. Kay bisan unsaon na smile, akong kalag sigig hilak sa hilo. People say, be strong, pero dili man sila kabalo unsa talisod. Muliho kung imong lawas ang kunauna, murag kontra nim. Dili sila kabalo na usahay ang pinakalisod na buhaton kay ang pagpabiling buhi na ako'y mga gabi na dili ko makatulog, na ako'y mga buntag na gusto lang na ako magsaing balik-balik kong tulog, kay tungod ka po'y matubang sa kadibotan. Kanang mura bag na stack ko sa tunga. Dili sad ko gusto mo surrender, pero pod ko makaingon na okay ra. And the worst part, tawahan nun rabay ako. Pero since, sige lang gihapon ko paro, maski, Di kapoy na ko, ugang akong kalat. Nagluya na, kay kabalo ko. God sees everything I fight in silence. Bisan pa wala kasabot ang uban, bisan pa wala makadungog sa akong mga hilom na pag-antos si Lord na agyapol. He knows my heart. He knows my pain. He knows the nights I cry and the morning I pretend I'm fine. So, Misan pag shake ang apong tingog misan pag puno kog kahadlok at i'm still here living fighting and hoping ko para sa tanang parehas nako dili tamang inosara you are not weak you are not traumatic you are not broken you are human and your stories matters One day, we'll look back and say, I survived everything I thought would destroy me. O, hangtod maabot ng adlaw, mupadayon ta. Maski hinay, maski sakit, maski kapoy, because healing is not fast, but it's happening. And, In the middle of all my storm, I trust God. I trust His timing. I trust His purpose. Mas ki kagrabi akong anxiety of depression, dilik kubia an saginu. Baunga, padayung langjuta, ugubanan sa pagam.